Nag-green na. Dati eh kalbo na yung bundok dito sa sobrang init nung summer. Ngayon na yan po. You know, napaka gandang view. Yun, dito pa kami sa tuktok ng bundok, mga kamusang, no. Ay, tinapon ko. Ayun. Yun, oh, isang uri ng isang kabibe. Ibang klase na kabibe. Yun. Tapos ito po, suso at maliit na kabibe. Sa ibabaw po kami ng bundok. Ito yung pinagkunan, oh. Okay. Ito po, kabibe rin. Mga ibang uri ng kabibe. Talaba. Ano? Ito yung fossilized na coral. Magandang i-display sa altar. Ano? Dito na kami sa sapa. Maraming paro-paro. Napakaganda. Sinag araw kung tawagin ito. Yan po. Sa sapa po kami. Kasama ko si Boxer at saka si Steve Mutya.